Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. At ako po ay nagpapasalamat muli sa Panginoon sapagkat ako ay inatasan na muling mangaral ng salita ng Diyos. Ako ay nananabik na mangaral ng salita. Na parito ulit ako upang mangaral ng salita at tayo po muli ay turuan ng Diyos. Tayo pong lahat ay hindi lang po kayo natuturuan, kundi pati ako na nagsasalita rito sa inyong harapan ay tinuturuan din ng ating Panginoon. At salamat at ako ay binigyan ng ganito mga pagkakataon. Salamat, Panginoon. At muli, O Lord, O Diyos, kami ay humihingi sa iyo ng gabay sa iyong mga salita, Panginoon. Bigyan niyo kami ng kalakasan, espiritual at pisikal. At nawa, Panginoon, ay ipaunawa mo sa amin, sa bawat isa na naririto, Panginoon, na nakikinig. Nabigyan mo kami, Panginoon, ng pangunawa, revelation sa iyong mga salita na ipapahayag ngayong gabi. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan at pag-ibig at patuloy na habag sa aming mga buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na aming tagapagligtas ng aming buhay magpakailan pa man. Amen. Atin pong pag-aralan, mga kapatid, ay tungkol po sa pagpapatawad. Sino po ba dito yung nagpapatawad, kapatid?
Amen.
Amen. Bakit itinuturo sa atin ng Biblia ang salita ng Diyos kung bakit kailangan natin magpatawad? Amen. Sapagkat sabi dito sa Colosas three, sabi niya ay verse thirteen, Colosas three verse thirteen, sabi niya rito, magpasensya kayo sa isa't isa. Kung may hinanakit kayo kanino man, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng ating Panginoon. Bakit po itinuturo, kapatid, na tayo ay magpatawad? Kung paano tayo pinatawad ng Panginoong Hesukristo. Ito ang tinuturo sa atin ng Bible na dahil ang ating Panginoon ay nag-sacrifice siya sa kanyang buhay. Dahil kahit na siya ay sinipa, dinuraan, ininsulto siya ng mga tao, at hindi siya tinanggap ng sarili niyang mga kababayan, Pinapaunawa sa atin, mga kapatid, kung bakit kailangan natin magpatawad, kung paano tayo pinatawad ng ating Panginoon. Kailangan magiging katulad natin ang Panginoon. Gayahin natin ang kanyang ginawa kung paano tayo pinatawad, sapagkat napakahirap ng ginawa ng Diyos. Kung paano tayo, sapagkat uh, nananaig sa Kanya, mga kapatid, ang pag-ibig at habag. Hindi siya uh, nagbigay ng mga galit sa ating puso, kundi nagbigay siya ng kapayapaan. Amen. Sapagkat kapag ang tao, kapatid, ay hindi nagpatawad, mayroong nananaig sa kanyang puso na ito ay tinatawag na hinanakit, uh, pagiging mapagmataas o pride sa kanyang sarili, pagiging isang uh, makasarili. Yun ang mga katangian ng hindi mapagpatawad na tao. Kaya tinuturo sa atin, mga kapatid, sa araw na ito, sa oras na ito, kung paano tayo magpatawad. Sapagkat, mga kapatid, dahil nung nilikha ang unang tao, si Adan at si Eva, ay nandoon yung tinatawag na pride o pagmamataas. Hindi sila, kumbaga hindi sila humingi ng tawad sa Panginoon, hindi sila nag-commit sa Panginoon. Kumbaga, sila pa nga ay nagturuan. Kumbaga, nagturuan sila kung sino yung may kasalanan. Hindi sila humingi ng uh, pagpapasensya sa Panginoon, hindi sila humingi ng uh, kapatawaran sa Panginoon. Sapagkat nung time na yun ay pinarusahan sila ng Diyos. Kaya yun ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Ang uh, number one dyan is yung pagpapakumbaba. Sapagkat bilang isang mananampalataya ng Panginoon, ay tayo ay bilang uh, mananampalataya, tayo ay isang templo. Templo na ng Diyos. Tayo ay tirahan ng Panginoon dahil kailangan natin magpatawad sapagkat sabi niya, hindi na natin katawan ito.
Amen.
Kaya kailangan uh, bilang isang Kristiyano na nagpapasakop sa Panginoon, sa Diyos, kailangan natin isipin, isaisip lagi sa ating sarili ng ating katawan, physical man o spiritual. Ta, ang Panginoon mismo, ang mismong sentro ng ating buhay. Siya na yung naninirahan sa ating katawan sapagkat dahil sa ating paniniwala at pananampalataya at pagtanggap sa ating Panginoon, tayo ay nagiging templo na ng ating Panginoon. Sapagkat sabi niya nga ay Ang salita ng Diyos ay bumubuhay ng mga patay. Ibig sabihin, yung mga patay nating mga espiritual, patay nating mga kaisipan, sinasaliksik niya ang ating pag-iisip. Ibig sabihin, itinutuwid niya ang ating mga pag-iisip na masamang kaisipan. Tulad ng ating mga salita. Minsan, nakapagsalita tayo ng masasakit sa ating kapwa. Dahil minsan meron yung puso natin, meron hinanakit na hindi natin maiwasan sapagkat bahagi ito ng ating emosyon sa ating mga buhay.
Amen.
Yung magalit tayo sapagkat ang Panginoon ay nagagalit din sapagkat ito ay emosyon ng isang tao. Minsan, nagagalit tayo, hindi natin naisip yung sinasalita natin. Minsan yung dila natin nakakawasak ng isang tao. Dahil minsan itong maliit na dila natin at hindi natin ito napigilan, minsan ay nakagawa tayo ng masama sa ating kapwa. Minsan, nandun yung hinanakit, minsan hindi natin ito napatawad at unti-unting napupuno yung galit natin sa ating kapwa hanggang sa ito'y makapagsalita tayo. Bilang isang mananampalataya, minsan kailangan natin itong kontrolin ang ating mga sinasabi. Sapagkat sa isang maliit na, sabi nga, sa isang maliit na palito ng posporo, kaya niyang wasakin ang kagubatan. Sapagkat sa isang sindi lamang, kapatid, kaya niya itong sirain ang kalikasan o kabundukan man dahil sa ating mga salita.
Amen.
Kaya kailangan pagpigilan natin. Kaya sabi niya ng Panginoon, pagpigilan. Sabi niya rito sa Colosas chapter three verse eight, sabi niya, ngunit ngayon, itakwil na ninyo ang lahat ng galit, poot, at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panlalait at malaswang pananalita. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao. Ibig sabihin, dati ay hindi pa tayo mananampalataya. Sabi niya rito, ipinapangaral sa Kolosas na huwag na tayong magsinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at naging magi at nagiging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo, upang lalo ninyo siyang makilala.
Amen.
Amen. Kaya't sa kalagayang ito, wala nang pagkakaiba ang mga Grego, tayo po yung mga kapatid, at mga Hudyo.
Ang tuli at ang dituli, ang dayuhan at ang sibilisado, ang alipin at ang malaya. Ngunit si Kristo ang pinakamahalaga sa lahat at siya'y nasa inyong lahat. Amen. Kaya sa atin lahat ang, ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat napakabuti ng Panginoon sa atin dahil binibigyan pa tayo ng pagkakataon, buhay dito sa mundong ito upang tayo ay makapagpatawad pa sa isa't isa. Binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na patawarin kung sino man yung nagkasala sa atin. Sapagkat sinasabi rito na sa Mateo five twenty-four na kapag tayo ay naghahandog, so po rito yung kailangan natin magpatawad sa isa't isa. Ibig sabihin, makipagpasundo muna tayo sa ating kapatid, makipagpatawaran tayo ng isa't isa. Ano man halaga ang inihahandog natin sa Diyos, mga kapatid, kung meron tayong ipi-, meron tayong mga hinanakit sa ating kapwa, ito ay tinuturo ng Kolosas na hinanakit sa ating puso at hindi natin ito nasasabi sa ating kapatid na hindi tayo humihingi sa kanya ng kapatawaran. Sabi niya rito, ano man ang ihandog mo sa Panginoon, kung meron kang hinanakit, ibig sabihin ito ay hindi kalulugod-lugod sa Diyos. Sabi ng Panginoon, iwan mo na ang iyong handog, ano man ang iyong itinig, pinagkakaloob sa Panginoon. Sabi niya rito, upang mapawi, upang magkaroon ng kagalakan ng Diyos sa iyong buhay, kakaroon ng kalag-, kagalakan ng Panginoon. Ibig sabihin, kailangan natin makipagkasundo sa ating kapatid. Mananampalataya man yan o sabihin natin yung kailangan natin sabihin kung ano man yung nanakit natin sa kanya. Sabi nga, lagi tayong patawaran sa isa't isa. Buong puso tayong magpatawad sa, sa lahat. At sikapin natin na lagi natin i-exercise yung sarili natin bilang isang mananampalataya at nakakilala na sa Panginoon. Kailangan natin ilaging isaisip yung tinatawag na pagpapatawad sa bawat isa upang ito ay kalugod-lugod sa ating Panginoon. Sapagkat itinuturo ito ng Panginoon about minsan sa panalangin natin, mga kapatid, tinuturo niya na tayo ay manalangin, ipanalangin natin ang ating kaaway. Amen. Mahalin natin ang ating kaaway. At minsan, itinuro ito ng Panginoon nung time na nandun yung paano tayo manalangin ng Our Father. Amen. Tinuturo ng Diyos sa atin na magpanalanginan tayo. Panalangin natin ang ating kapwa kung paano tayo pinatawad ng ating Panginoon. Amen. Sapagkat ang Diyos talaga, mga kapatid, ay hindi natin maarok ang kanyang kabutihan. Sapagkat ang panahon natin ngayon, mga kapatid, ay ito ay panahon na ng habag. Panahon ng pag-ibig ng Diyos.
Amen.
Kaya't ialay natin ang ating sarili. Sabi niya, magiging kalarawan natin si Kristo. Ialay natin ang sarili natin bilang handog na buhay sa Diyos. Ano man ang katayuan mo sa buhay, estado mo sa buhay, ano man yung narat-, narating mo ngayon sa buhay, kung meron kang hinanakit sa puso, meron kang galit sa iyong kapwa, ano man yung kung gaano ka man kasikatan sa buhay, ano man yung estado mo, ikaw ba ay mayaman tao, gaano ba kahalaga yung buhay mo, may impluwensya kang tao. Pero dahil meron kang hinanakit, kapatid, sa iyong kapwa, ano ang halaga ng iyong buhay kung mapahamak naman ang iyong sarili?
Amen.
Ano ang halaga? Ano man ang iyong estado, o ikaw ba ay makapangyarihan, ikaw ay sikat, ikaw ay isang sikat na mangangaral ng Diyos, kung meron kang hinanakit sa iyong puso, ano ang halaga ng iyong? Amen. Kaya kailangan natin pairalin, mga kapatid, isaisip yung tinatawag na pagpapatawad. At ang pagpapatawad ay nakakaloob dito yung tinatawag na pagpapakumbaba sa ating puso. Kailangan yung puso natin maamo. Amen. Ulitin ko, sabi niya rito sa Colosas chapter three verse eight, ngunit ngayon, itakwil na ninyo ang lahat ng galit, poot at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panlalait at malaswang pananalita. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at nagiging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo, upang lalo ninyo siyang makilala. Kaya't sa kalagayang ito, wala nang pagkakaiba ang Grego at ang Hudyo, ang tuli at ang dituli, ang dayuhan at ang hindi sibilisado, ang alipin at ang malaya. Ngunit si Kristo ang pinakamahalaga sa lahat at siya'y nasa inyong lahat. Amen.
Kaya nga, sabi niya rito, dahil kapatid tayo mga hinirang, sabi niya, dahil kayo hinirang ng Diyos, minahal niya at pinili para sa Kanya, dapat kayo maging mahabagin, maging mabait, mapagkumbaba, mahinahon, at mapag-, mapagtiis. Magpasensyahan kayo sa isa't isa kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. At higit sa lahat, taglayin ninyo ang pagmamahalan na siyang nagbubuklod sa lahat sa ganap na pagkakaisa. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat iyan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa isang katawan. Magpasalamat kayo lagi. Ang salita ni Kristo ay hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at palalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Amen. At ang conclusion natin, kapatid, ay sa Mateo six fourteen, bakit kailangan natin magpatawad? Sabi niya rito, buong puso tayong magpatawad sa iba. Sapagkat, sabi niya rito, ipat-, ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Datapwat, kung hindi nyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama, ng inyong Ama, ng inyong mga kasalanan. Amen?
Amen.
So kapatid, tinuturo dito ng Biblia na ang kapag tayo ay hindi nagpatawad sa ating kapwa, tayo ay hindi patawarin ng Panginoon.
Amen.
Sapagkat napakahalaga, kapatid, na itinuturo sa atin ngayong araw na ito yung salitang pagpapatawad, sapagkat ito ay minarapat ng Diyos na tayo ay patawarin sa lahat ng ating mga kasalanan.
Amen.
Dahil sabi niya, lagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Dahil minsan ano man ang ginagawa natin sa buhay, pero dahil meron tayong hinanakit at hindi tayo nakapagpatawad sa ating kapwa, tayo ay hindi patawarin ng Panginoon. Sapagkat kapag ka tayo ay nagpatawad, nagiging mapayapa ang ating puso, ang ating kaisipan, ang ating buhay. Nagiging mas- masaya. Ibig sabihin, pagtulog mo sa gabi, nagiging masaya ka sapagkat nakapagpatawad ka eh.
Amen.
Amen? Nakapatawad mo ngayong kapwa.
Dahil isa ka ng bagong nila, bagong nilalang na, isa, isa ka ng bagong mananampalataya, kaya kailangan natin laging isaisip yung tinatawag na pagpapatawad. At ang pagpapatawad ay nakapaloob dito yung pagpapakumbaba. Amen?
Amen.
Dahil kung paano nga ulit, ulitin ko kung paano ang si Adan at si Eva ay hindi humingi ng, ng kapatawaran sa, kapatawaran sa Diyos, sila ay nawalay sa Diyos. Nawalay sila na spiritually. Amen?
Amen.
Pero dahil tayo ay isang anak at lingkod ng Diyos, isang pinili o hinirang ng Diyos, sabi niya rito sa Kolosas, tayo ay mayroong tinatawag na katangian. Lagi natin isipin yung tinatawag na pagpapatawad. Amen.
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 Dahil sabi niya, ano man yung ihahandog natin sa Panginoon, kung meron tayong inihana-, hinanakit sa ating kapwa, na hindi man kailangan natin, kumbaga yung pus-, yung puso't isipan natin ay hindi na, hindi, minsan nga kapag ka meron, meron tayong galit sa ating kapwa eh, minsan hindi tayo makatulog, meron tayong hinanakit, merong iniisip na kaiba na parang gusto natin patayin o ano mang gagawin natin sa tao na to eh, di ba? Pero sabi ng Panginoon eh, hindi na natin kailangan ipagpabukas pa yung ating galit sa ating kapwa. Huwag nating hayaan lumubog pa yung ara-, yung araw bago natin patawarin, sabi niya. Be like Christ, dahil kung paano nga sinipa ang Panginoon, inulso, ininsulto ang Panginoon eh, pinatawad pa rin tayo ng Panginoon. Amen. Nandun pa rin yung pagpapakumbaba, yung habag ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya napakabuti na sabi nga, lagi tayo magpasalamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Amen.
Amen.
Dahil napakahalaga, kapatid, yung, ah, ibinahagi ng Diyos sa atin sa araw na ito, sapagkat noong nakaraan ay ang itinuro ay yung tinatawag na pag pagmamata, ano, humility, Pastor.
Amen. Pagpapakumbaba.
Pagpakumbaba. Ngayon naman, ang tinuturo ng Diyos sa atin ay kailangan natin magpatawad. Dahil
Pababa ang loob.
kapag tayo ay nagpapakumbaba, sabi ng Panginoon, tinataas tayo ng Panginoon.
Tayo ay itataas.
Amen.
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 Dahil bilang isang mananampalataya, kapatid, lagi natin unawain, lagi, lagi natin sariwain ang salita ng Diyos. Dahil nga nung time na yun, yung Diablo, ma-pride yun eh. Amen. Kaya siya binagsak ng Diyos. Dahil ang magpata-, ang magmataas, sabi ng Diyos, binababa ng Diyos. Amen. Lagi natin pakaisipin na napakabuti ng Panginoon sa atin.
Amen.
Uh, yun lang po mga kapatid ang tinuturo sa atin ng Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat muli sa Panginoon sa kanyang mga salita na iniwan sa atin na simpleng mensahe.
Thank you, Lord.
Pero ito ay napakatalas. Sabi nga ay isang tulad ng isang tabak o salita. Ang salita ng Diyos, sabi, ay tulad ng isang talim o isang tabak na magka, magkabilaan ng talim. Ito ay uh, kumbaga tumutusok sa ating mga kaibuturan ng ating puso, kaluluwa, at nalaman ng ating mga iniisip.
Amen.
Kaya napakahalaga kapatid na minsan pagka nanalangin ako sa Panginoon, humihingi ako sa Kanya ng prayer kung paano ko, Panginoon, humihingi ako sa iyo ng gabay sapagkat ilang araw na lang ako na yung magtuturo, ako na yung mangangaral ng salita. Sabi ko, Panginoon, ano po ba yung ituturo ko? Eh, sabi ko, habang hindi ako nakakatulog, iniisip ko yung isang salita ng Kolosas. Sabi niya kasi dito ay pagpapakumbaba. Eh, siyempre, minumuni-muni ko yun. Ano ba yung pagpapakumbaba? Sabi ko naman, binasa ko hanggang sa nakarug, hanggang sa nagbasa-basa ako ng nagbasa, nagsaliksik ako. Sabi, ah, ito pala yun. Ibig sabihin, yung mismong ah, pagpapakumbaba, nandun yung tinatawag na panalangin. Hanggang sa yung panalangin na yun, nanalangin ako sa Diyos. Hanggang saan, yung ubo ko nawala, nawala na. <laughs> Dahil nga,
Amen.
habang pinig, pinagbulay-bulayan ko talaga yung salita ng Diyos, pinag-aaralan ko. Ayun nga, dahil sa kabutihan ng Diyos, sa kanyang salita, ito yung binigay sa akin, yung pagpapatawad. Hanggang sa napunta sa pagpapatawad. Amen.
Amen.
Kaya nakapahala, napakahalaga na minsan talaga yung salita ng Diyos, pinagbulay-bulayan natin. Pag naunawa natin ang salita ng Diyos, napakasarap unawain kahit na natutulog po tayo,
Amen.
Amen.
naala natin yung salita ng Diyos. Kahit na minsan, ito nga minsan parang ayoko nang basahin. Kasi nasa utak ko na yun, nang gabi pa. Sabi ko dahil nga sobrang busy ako dun sa sa work, hindi ko mai maipasok lagi sa isip ko dahil nga marami pa sana akong ituturo, hindi lang to. Dahil nga naghabol kami ng ano, dahil dun sa mismong ginagawa namin doon. Pero sa awa ng Panginoon ay binigyan tayo ng magandang revelation ngayon at ako'y nagpapasalamat sa Panginoon.
Amen.
Amen. Tayo po ay manalangin mga kapatid.
Ama naming Diyos na makapangyarihan at banal, ang Diyos ni Isaac, Jacob at ni Abraham. Kami, Panginoon, ay nagpapakumbaba sa iyo.
Yes.
Sabi mo nga, Panginoon, kapag kami ay nagpapakumbaba sa iyo, kami, Panginoon, ay tataas mo.
Yes, Lord. Yes.
At alam ko, Panginoon, na ka, bigla na lang namin hindi namamalayan, Panginoon, ang pagtaas mo sa amin.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Sapagkat nandito na pala kami, Panginoon, sa aming tagumpay na hindi namin inaasahan.
Yes. Amen.
Maraming salamat, Panginoon, sa mga plano mo, mga gandang plano mo, Panginoon, na darating sa aming buhay.
Yes. Yes. Yes.
Isang plano, Panginoon, na habang nabubuhay kami sa daigdig na ito,
Yes. Yes.
hindi namin ito malilimutan.
Yes.
Salamat, Panginoon, na itong plano mo ito na darating, Panginoon, hanggang sa mawala kami, Panginoon, dito sa daigdig na ito, ay maaalala ka namin, Panginoon, at nawa ay makapiling ka namin.
Yes, Father God. Yes. Yeah, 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 yeah. Jesus' name. Yes, Lord. Yes. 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 Amen.
Sabi mo, Panginoon,
Yes.
sa ibahay namin ay marami silid.
Mm.
Sapagkat, Panginoon, hindi lang ito yung aming silid, Panginoon.
Yes.
Hindi lang ito ang tahanan namin.
Lord.
Ngunit meron pang mas higit na tahanan na ipagkakaloob mo sa amin, Panginoon, bilang isang mananampalataya na Hesukristo.
Yes, Father. Yes, Lord.
Salamat, Panginoon, sa patuloy na pag-ibig mo at habag sa aming mga buhay.
Yes. Shikarabahaya karabakabaka in Jesus' name.
Salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa aming pamilya, sa aming mga namatay na, Panginoon, na aming pamilya.
Yes, Lord. Yes, Father God. Yes, Jesus. Yes, Father God.
Salamat, Panginoon, sa mga pamilyang nabubuhay pa sa araw na ito.
Yes, Father Jesus, I praise God. Thank you, Lord. Amen, Father.
Bigyan mo sila, Panginoon, ng karunungan espiritual na makilala ka ng lubusan, Panginoon, at makilala ang mga salita mo.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen, Father. Yes, Father.
Sapagkat ang mga salita mo, Panginoon, ang sumasaliksik ng aming mga kaluluwa at espiritu sa aming pisikal na katawan.
Yes. Shikarabahaya karabakabaka in Jesus' name. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Baguhin mo ito, Panginoon, ng mahinahon, ng may pag-ibig, Panginoon, at habag.
Yes, Father God. Yes, in Jesus' Yes. Yeah, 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 yeah.
Kami, Panginoon, ay humihingi sa iyo
In Jesus' name.
ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan, Panginoon.
Yes. Yes, Lord.
Patawarin mo kami, Panginoon, gaya ng pagpapatawad mo sa amin, Panginoon.
Yes, Father. Yes, Lord.
Nawa, Panginoon, napatawad na namin, Panginoon, ang aming mga kapwa, ang aming mga kapatid, Panginoon, mananampalataya man o hindi, Panginoon, ang aming mga nakasalamuha, Panginoon, kung meron kaming mga salita, Panginoon, na binitawan, Panginoon, patawarin mo.
Yes. Yeah, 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 yeah. Bahaya karabakabaka. Yes, Father. Yes. Yes, Lord. Yes, Father God. Yes.
Patawarin mo sila, Panginoon, at patawarin mo ang mga nagkasala sa amin.
Yes. Yes.
Kung paano mo kami pinatawad, Panginoon, kung paano yung sacrifice mo, Panginoon, sa iyong buhay, kung paano mo ito inalay sa amin, Panginoon, bilang Buhay, Panginoon.
Yes. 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 Yes.
Hanggang ngayon, Panginoon. At nanatili, Panginoon, ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig at habag sa panahon ngayon.
Yes. Yes. Yes.
Salamat, Panginoon, dahil binigyan mo kami ng pagkakataon upang patawarin ang mga nagkasala sa amin, Panginoon.
Yes. Yes. Yes.
Binigyan mo kami, Panginoon, ng pagkakataon na magpatawad.
Yes. Yes, Lord.
Salamat, Panginoon, sa mga bandang, magandang plano mo sa iyong mga anak na naririto.
Yes, Lord.
Salamat, Panginoon, sa pagpili mo sa amin, sa paghirang mo sa amin, Panginoon, sapagkat ang turo mo, Panginoon, ay narito yung pagpili mo sa amin, yung paghirang mo sa amin, Panginoon.
Yes, in Jesus' name. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes.
Kapagkat kami, Panginoon, ay tinuturuan mo ng iyong mga salita.
Yes, Father Jesus, I love us God.
Isang salita, Panginoon, na napakahalaga.
Thank you, Lord. Amen po.
Isang salitang pagpapakumbaba, Panginoon, at pagpapatawad.
Mura ba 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 sandayara ba kakakaya sikiro ba in Jesus' name.
Sapagkat kapag nala, nalampasan namin ito, Panginoon, at naipasamuhay namin sa aming buhay, ito ay bahagi sa ng aming kaligtasan.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Lord. Yes. Yes, Father Lord.
Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aming buhay.
Yes. Yes.
At nawa, Panginoon, ay isulat mo ang aming pangalan sa aklat ng buhay, sapagkat ito ang napakahalaga, Panginoon.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Salamat, Panginoon, sa pagtuturo mo sa amin na iyong mga salita na isang banal, Panginoon, at walang kapintasan.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father Lord.
Salamat, Panginoon.